Katutubo, tinaningan ng kamatayan.
Tinawag ako ng Red Cross, hindi pwede gamitin yung dugo mo kasi may tama ka.
Mabubuhay pa kaya si Elmer ngayong Biyernes dito lang sa The seven hundred Club Asia sa G M A.
Nang muli magkasakit ang kanyang ama, hindi na sila lumapit sa anito. Sa halip, nagdasal sila at dinala ito sa ospital. Doon, natuklasang kailangan na pala ng agarang pagsalin ng dugo.
Nag-volunteer ako na magpakuha ng dugo para masalinan yung tatay ko. Kinabukasan, tinawag ako ng Red Cross, hindi pwedeng gamitin yung dugo, dugo mo kasi may tama ka.
Na-diagnose si Elmer na may hepatitis B, isang kondisyong maaaring humantong sa cirrhosis. Laking gulat niya lalo na't wala siyang nararamdamang sintomas. Ngunit higit pa rito, isang balita ang lubos na yumanig sa kanya.
Tinaningan ako six months. Malala na talaga siya. Sinabihan ako ng doktor na manalangin ka na. Doon ako nagkaroon ng parang takot na nung sinabihan na ako ng doktor na i-separate na ninyo yung tutulugan ni Elmer, i-separate nyo na yung plato niya, yung kakainin niya. Parang nagkakaroon na ako ng kwan, self-pity. Sa mamamatay na ba ako?
Sa kabila ng kanyang pananampalataya, dumating pa rin ang mga sandaling nagduda si Elmer at halos maubos ang kanyang pag-asa.
Ang dami na. Yan, siguro makasalanan niya si Pastor Elmer. So yung mga naririnig ko, nag-struggle na naman ako doon. Siguro nga, sabi ko, parusa ito ng Panginoon sa akin. <laughs> Mga ganun na. Pero pinapalitan ni Lord yung negative na naririnig ko. Hindi suffering yan. Training yan. Na ganun.
Sa gitna ng mga pangungutya at panghihina ng loob, sa salita ng Diyos pa rin humugot ng lakas si Elmer.
Ang naging hope ko, eh, ang Diyos. So kalkal ako ng kalkal sa Bible, naghahanap ako ng solusyon, hanggang sa ipinakita sa akin yung kwento ng buhay ni Haring Hezekiah. Sinabihan siya ni Propeta Isaiah, sabi niya, Haring Hezekiah, mamamatay ka na ngayon. Tapos nagpray si Haring Hezekiah, sabi niya, Lord, hindi naman ako ganun kasama, hindi naman ako ganun kabuti, pero sana bigyan niyo pa ako ng pagkakataon na mabuhay. Nakita ng Panginoon yung puso ni Haring Hezekiah na totoo siyang nagsisi. Pinabalik si Propeta Isaiah sa kanya, sabihin mo kay Haring Hezekiah that I will give him another fifteen years. Nako, ito na. Sabi ko, Lord, sabi ko, anim na buwan ang taning ko. Pero sabi mo sa Bible, pwede pa akong, pwede pang mag-extend ng fifteen years yung buhay ko. Lord, kaya mo akong pagalingin sa sakit na ito. Sabi ko ganyan. So pinagtiwalaan ko yon.
Habang lumilipas sa mga araw, kinailangan ni Elmer na sumailalim sa mga laboratory test bilang bahagi ng pagkuha ng medical certificate para isumite sa seminary.
Pastor,
Hanggang sa...
nakakabigla po yung resulta.
Sabi niya, wala ka naman ng sakit, negative na. Iniwan ko talaga sila ngayon. Sila misis ko. Punta ako sa C R, nagpray ako, Lord, salamat po, umiyak na ako. Talagang gusto mo akong makapagseminaryo, sabi ko ganyan.
Subalit nagkaroon pa rin ng pag-aalinlangan si Elmer sa kanyang biglaang paggaling. Kaya't ginamit ng Diyos ang isang missionary pastor mula sa Korea upang hikayatin siyang magpa-check up sa ibang bansa.
Pagkatapos ng executive check-up, normal naman, pati liver ko. Galing talaga ng Panginoon. Hindi na lang siya fifteen years, seventeen years na ngayon, mag eighteen years na, wala pa akong nararamdaman sa aking liver. So marami ng bonus na binigay sa akin si Lord. At na-prove ko yung kanyang katapatan, yung totoong siya ang Diyos na nagpapagaling compared doon. Siguro kung may anito pa, baka patay na ako. <laughs>
Matapos maranasan ang kagalingan mula sa Diyos, ipinagpatuloy ni Elmer ang kanyang misyon. Ibahagi ang salita ng Panginoon at tulungan ang kapwa Aeta sa pagbangon sa buhay.
Dahil bunga din ako ng scholarship program, iba-ibang mga tao tumulong sa akin para makapagtapos ako. Ito rin yung paraan ko para maibalik naman yung pasasalamat sa, sa kanila, yung makatulong ako sa mga kapwa katutubo. Karoon kami ng isang goal na at least one Aeta professional in every family. Bukod sa pastoral course, meron na tayo ngayong scholarship program sa high school, sa elementary, college, A L S program. Idinagdag din natin yung livelihood program. Kung makapag-aral, wala nang maiiwan na katutubo. Siyempre, idagdag mo pa rin yun yung kilala nila ang Panginoon dahil nandun talaga yung tunay na pag-asa ng marami.
Mula sa pagiging isang simpleng Aeta, ngayon ay isa na siyang katutubong may layunin mula sa Panginoon.
Isa sa malaking pinasasalamatan ko talaga sa buhay ko, yung may mga taong nasa paligid ko na matyaga, na nagturo sa akin ng mga katotohanan ng salita ng Panginoon. Mula sa pagkakasakit ko, mula sa mga pinagdaanan ko, mga problema, siya talaga yung solusyon, si Jesus.
Alam mo, Peter, may narinig ako, sa Panginoon, we are immortal until our work is done.
Amen.
And yun ang nakita ko sa buhay ni Pastor Elmer, you know, na talagang preserve siya ng Panginoong Jesus dahil meron pa siyang mga kailangang gawin.
That's so true, no? And thinking of Pastor Elmer, I'm, I also think of Job, no? Na two, mm-hmm.
Tulad ni Elmer, si, si Job sa Bible ay dumaan din sa matinding mga karamdaman. Hindi lamang karamdaman kung hindi nawalan siya ng mga anak, pero sa gitna ng kaawa-awang kalagayan, hindi nagalit si Job ni minsan, no?
Yeah.
Talagang uh, umasa siya na ang Diyos ililigtas siya. Ha? Kamangha-mangha talaga ang pananampalataya ni Job. At kung paano siya nagtiwala sa Panginoon, ang sabi niya, hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina, hubad din akong babalik sa lupa. Si Yahweh ang nagbigay, si Yahweh rin ang babawi. Purihin si Yahweh. That's Job one twenty-one.
Hmm. Minsan nalalagay tayo sa sitwasyong susubok sa ating pananampalataya. Tulad na lang ng sakit na maaaring mahantong sa kamatayan. Pero isang bagay ang totoo. Hindi bulag, pipi at bingi ang Panginoon sa ating kalagayan. You can talk to God. We can be honest to Him about our situation and what we feel. Rest assured, God is able to help us in our time of desperate need, for He loves us and cares for us all. Romans eight thirty-three to thirty-seven nullifies any doubt about Christ's love for us. Sabi nga, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? No. In all these things, we are more than conquerors through Him who loved us.
Kung nais mong maranasan ang pagmamahal ng Diyos na tapat sa kanyang mga pangako, sumabay ka sa isang taus-pusong dasal ng pananampalataya sa Diyos. Manalangin po tayo. Just say, Dear Lord, I come to you right this very moment, Lord, with all the chaos and confusion in my mind. You are the God of clarity and purpose. So I run to you and confess my sins, admitting I'm a sinner. I cannot save myself. And right this moment, Lord, I choose you for my life. Starting today, I declare in Jesus' name, Jesus, you are my Lord. In Jesus' name, Jesus, you are my Savior. Thank you for loving me. Thank you for saving me. This is my prayer in the name of Jesus. Amen and amen.
Meron ding mga nanonood sa atin, Peter, na may mga pinagdadaanan, may, may mga challenges. You know, you are more than a conqueror through Christ. Sa katulad ni Elmer, lumuhod din tayo at lumapit sa Panginoon.
Father God, thank you that you are greater than any challenge that we face. And our viewers are watching right now. Heavenly Father, there is someone, marami kang singaw sa bibig. The Lord is healing that right now in the name of Jesus. Meron ding isang hindi makarinig sa kanyang kanang uh, tenga. The Lord is healing it right now. Binubuksan niya ang tengang yan. In the name of Jesus, receive your healing. Meron ding merong sore throat, hindi ka makalunok. The Lord is touching it right now and giving you relief and healing in the name of Jesus. Thank you, Father.
Someone with cancer in the throat, the Lord is healing you. Receive that in the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Someone with, uh, ulcers, the Lord is just healing you, drying up your ulcers. Be healed in Jesus' name. Someone with frequent migraines. These are migraines that, uh, really render you talagang bedridden. You, you, you don't wanna go out because of just so intense. The Lord is healing you from that. Someone who's got an infection on your right foot, the Lord is healing you from that infection. Receive your healing in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Kung tinanggap mo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, binabati ka namin. Isang panibagong buhay ang naghihintay sa iyo.
Kung ikaw naman ay nanonood sa YouTube, mag-comment ka dun sa comment section, tinanggap ko si Jesus. At kung gusto mong lumago sa pananampalataya, i-type lang B S G para makasali sa aming online Bible Study Group. Pwede rin tumawag sa ating prayer center. Ang ating prayer center representatives ay twenty-four seven na handang makinig at manalangin para sa iyo. Makikita nyo ang aming contact details sa iyong screen.
Huwag kayong bibitiw dahil makakasama natin muli si Elmer para malaman kung ano ang mga eksena sa likod ng kanyang kwento dito lang sa The seven hundred Club Asia.
Panginoong Jesus, natanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
Sa kabila ng pagsisikap ng mga magulang sa paghahanap buhay, hindi nilang kaya mapag-aral sa kolehiyo si Ana at mga kapatid niya.
Parang lagi kong iniisip na ang Diyos ay may gagamitin na tao para makapag-aral ako.
Sinagot ng Operation Blessing ang lahat ng pangangailangan niya hanggang sa makagraduate.
Nagtrabaho po ako sa C B N Asia bilang isang pasasalamat sa Operation Blessing. Dati ako yung ini-encourage at ngayon ako na po yung nag-i-encourage sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
The Lord has blessed you so you too can be a channel of His blessings to others. I invite you now to partner with C B N Asia, and together we can change the destiny and future of many of our kababayan. Just scan the Q R code or call the number on your screen to send your donation. May God bless you exceedingly.
Welcome back to the seven hundred Club Asia. Marami sa ating mga kababayang katutubo ang hindi naaabutan ng tulong. Kaya naman, puspusan ang paghahanda ng Operation Blessing upang ang mga katutubo nating nasa mga liblib at mahirap maabot na komunidad ay mabibigyan ng tulong. Sa pamamagitan ng inyong donasyon na ihahatid natin sa kanila ang pag-asa. Mula sa relief efforts at medical services hanggang sa livelihood assistance at feeding programs, ang inyong pagbibigay sa C B N Asia ay may malaking epekto sa ating mga kababayang katutubo. Kaya ipagpatuloy natin ang pagsuporta sa C B N Asia. Scan the Q R code to send your monthly support and make a difference.
Felichi, narito kasama natin sa studio ang kapatid nating muntik ng harapin si kamatayan. But today, we have him on the set, still alive by the grace of Jesus. Welcome to the show, Elmer, at kasama niya ang kanyang asawa na si Pastora Josephine.
Welcome po.
Maraming salamat po
Maraming
<laughs>
ulit.
salamat po uli.
Ayan, Elmer, napanood na naman namin kanina, sinabi sa'yo na maghanda ka na at anim na buwan na lang ang iyong itatagal sa mundo.
Oo.
Ano ang unang pumasok sa isip mo?
Actually po, ma'am, nung unang narinig ko yon, wala naman talaga po akong takot na harapin yung kamatayan. Siguro, naubos <laughs> na yung takot ko sa mga sa dami ng mga pagsubok na dumaan sa akin.
Sa kadami na.
Ang naglagay lang ng takot sa akin nung sabihin na ihiwalay na yung plato, ihiwalay ng tulugan, ihiwalay na yung mga baso.
So paano mo to sinabi sa asawa mo? Kasama mo ba siya noon? Nung...
Nung galing ka sa doktor.
Oo.
Ay hindi pa po niya alam.
So,
Pero nung kwan po, ikinuwento ko na lang din po sa kanya na uh, mag-ready na kayo. Sabi ko dahil sabi ng doktor, anim na buwan na lang ako.
ano po naging reaction ninyo doon?
Oo, anong sinabi ni Josephine? Hindi pwede.
<laughs> Hindi, ano?
Ang sabi ko po ano, ah, baka pwedeng punta muna sa ibang doktor.
Ah, second opinion.
Second opinion.
Oh.
Pumunta po kami, same result.
Mm.
Ang nasa reseta lang niya, pray hard.
Wow.
Grabe, pray hard.
Na, anong ginawa mo? Pray.
Pero tamang advice yun, ha?
Oo, <laughs> tama.
Yun po palagi ang nakasulat sa reseta niya.
Oo.
Pray hard lang.
Mm.
Ibig sabihin wala siyang gamot.
Ah.
Prayer lang talaga.
Apat na check-up po yung nangyari. Yung huling, huling specialist na tumingin po sa akin, Koreano, sabi ng Koreano, there is no such medicine
Specialist.
Hmm.
na magpapagaling sa hepatitis B and papunta ka na sa cirrhosis and liver cancer. Yun na yung diretso na sinabi sa amin.
So, considering that, naranasan mo na ang iba't ibang himala mula sa Diyos. Ang tatay mo, namatay na tapos na buhay pa. Diba? Gumaling ka sa malaria. Pero nung sinabi sa iyo na mamamatay ka na, let's be honest. So, sinisi mo ba ang Diyos?
Uh, yung time na yon, actually dahil hindi ko pa lang po nararamdaman yung sakit, wala, walang senyales na meron akong sakit, uh, malusog naman po ako, wala pong pagsisisi sa Diyos. Pero sa misis ko po noon, uh, iba na pala yung nararamdaman niya.
Oo.
Ano yon?
Pwede mo kayang ikwento? Ano yung nararamdaman mo nun?
Yung ano po, kumusta yung mga future ng dalawang anak ko?
Mm.
Napakabata nila. Panginoon, anong mangyayari sa kanila? Ah, isang gabi po, iyak ako ng iyak sa Lord.
Hmm.
Talagang sobrang sakit yung ano na. Kasi hindi ko kakayanin sa isip ko po, hindi ko kakayanin anong maging kinabukasan ng dalawang anak ko kung itong ama nila ay mamamatay na.
Mm-hmm.
Sinong kasama kong magpapaaral sa mga anak ko? Yun po ang iniiyak ko sa Lord. Isang gabi.
Mm.
Buong gabi umiiyak lang ako sa Panginoon.
Paano kayo na ano, nakalma?
After nung gabi na yun po, nakikita ko na si Pastor Elmer, hindi halos natutulog. Gabi-gabi nagpe-pray talaga. Nagbabasa lang ng Bible, nananalangin, hanggang naawa ang Panginoon at pinagaling siya.
Yun yung time po noon na nung sineparate na po yung aking tulugan sa isang kubo, uh, nakahiwalay na rin yung uh, kainan ko, yung mga plato.
Mm-hmm.
Uh, yun, continuous pa rin po ako sa pagsa-search. Basa lang ng Bible, basa lang ng Bible. Siguro kung wala na talagang solusyon, at least makita ko pa rin yung sagot ng Panginoon. Kaya dumating po ako dun sa time na nabuksan ko yung uh, kwento nga po ni Haring Hezekiah. At sabi ko, ba, pwede palang sa isang kisap mata, yung nakatakda ay pwedeng baguhin pa. Apo. So, kin-
Tsaka yung kwento ng Henry Ford.
Doon ka nagkaroon ng pag-asa
doon po ako nagkaroon ng pag-asa at lakas ng,
at lakas loob para humingi
<laughs> Oo
opo.
<laughs> ng
nga.
Tapos, ak- ak-
extension.
Praise God.
naragdagan din po yon nung umattend ako ng isang pagsamba. Kasi ang kwento naman noon ng isang pastor na yung tungkol kay Henry Ford daw po, na mayroong isang sasakyan na biglang huminto sa isang daan, tapos maraming dumadaan, di siya pinapansin, hanggang magkahating gabi na, na para daw nung may-ari ng sasakyan yung isang mama.
Mm.
Sabi niya, uh, anong nangyari sa sasakyan mo? Uh, I don't know what happened, sabi raw nung one. Okay, can you open the hood? Mm. Inopen daw. And then, meron daw kinapaalang itong tao na to. Tapos sabi niya, pwede bang i-switch on mo? Sabi raw. Sinwitch on, umandar. Sabi niya, ang galing. Sabi niya, anong ginawa mo? Ako nga, hindi ko alam. Hindi mo ba ako kilala? Ako si Juan, si Henry, Henry Ford. Yung sasakyan mo, Ford. Eh, nung habang sinesermon yun ng pastor, sabi ko, Lord, Lord, sabi ko, may bagong atay. Ipadala mo mula pyesa.
Oo. Oo.
Bagong pyesa ng atay dyan sa langit.
Tama.
Palitan mo yung atay ko.
Tama. Brand new organ.
Opo.
Amen, amen.
Grabe.
O, yun po, uh, nakita ko na, sabi ko, siguro pinalitan ka ako ng Panginoon yung time na yon. At ngayon, mag eighteen years na po, eighteen years, wala na po akong nararamdaman.
Praise to our
Pinalitan ng Panginoon yung aking atay, yung pyesa.
Atay, restored and
Thank you, Lord.
Opo.
made whole.
Elmer, sa kadami ng pinagdaanan nyo bilang pag-asawa, sa ministeryo, merong bang pagsubok na nagbibigay sa iyo ng worry o concern in the future?
Ha?
Meron pa ba? <laughs> Meron pa ba? Yun ang tanong, tanong mo. At ano kaya magiging reaction mo dun sa, dun sa challenge na yun?
Ancestral domain.
Yung, uh, actually, hindi na po sa sarili ko. Uh, hindi na sa sarili namin.
Mm.
Yung worry namin sa mga kapwa pa rin nakatutubo
Mm.
Mm.
na kung hindi ready uh, sa kinakaharap pa ng mga pagsubok at kung hindi nila kilala yung Panginoon, yun ang nagbibigay ng takot sa amin, yung magiging kinabukasan ng katutubo, lalong higit po ngayon dahil apektado po yung ancestral, ancestral domain namin.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
So what would be the future of the Aetas kung yung kung hindi na makapag-aral, hindi makilala ang Panginoon, tapos mawala pa yung lupa ng katutubo, yun ang nagbibigay ng takot sa amin.
Yeah. Yeah.
Sa, sa amin siguro, wala na po yun, ubos na yung takot dahil alam namin, <laughs> meron kaming Diyos na, opo, may solusyon ng Diyos.
May solusyon. Thank you, Lord.
Elmer, isa sa mga hinarap mong problema noon, di ba, eh, eh yung discriminas- diskriminasyon. Pareho pa rin ba ang iyong nararanasan ngayon na sa araw na ito? Pero bago mo sagutin yan, magbe-break muna tayo. Don't go away, we'll be right back.
We are back with Elmer Victoria and his wife. Ah, si Elmer ay isang pastor na tumutulong sa mga katutubong Aeta na makapag-aral at umunlad din. Elmer, sabi ko nga kanina, nakaranas ka na ng diskriminasyon noon. Ngayon, ganun pa rin ba ang trato sa'yo?
Ah, hindi pa rin po maiwasan. May mga ganun pa rin pong sitwasyon, ma'am. Pero isang bagay na nagbibigay lakas pa rin sa amin, yung pagtitiwala namin sa Diyos.
Hmm. Makes a difference talaga.
Opo.
Yun talaga.
So, paano ka naman nagre-react ngayon na tuwing ikaw ay tatratuhin na may pangungutya? Pinagpre-pray mo sila?
Minsan, minsan pumapanting pa rin po sa tenga, pero hindi na ako gaya nung uh, noon na
Oo.
Ganun.
nagre-react ng may galit.
Oh.
Opo.
Okay.
Pinagpre-pray mo sila?
Pinagpe-pray na lang.
Oh, Lord, kunin mo na sila.
<laughs> Ay, hindi naman po.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Ah,
I know you're a man of God, full of compassion.
But real, no? Sabi niya, minsan, papanting pa rin
Yeah. Correct. Siyempre, yeah.
Apo.
yung...
It, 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 di ba, if you're, you're, you have, you're faced with different kinds of problem and then wala siyang magawang, <laughs> di ba, matino <laughs> instead of doing that to you, what for, di ba?
Yeah.
Apo.
Yeah. Pero dahil sa iyong natutunan at pinagdaanan, paano mo ito tinuturo sa kayo, yung mga pinagdaanan niyo, paano niyo ito ipinapasa sa mga ibang katutubong Aeta?
Ah, merong isang verse talaga na nagpapalakas po sa akin uh, pagdating po sa ganon, yung Deuteronomy twenty-eight verse one and two, mm-hmm. na kung matutuhan lamang magtiwala sa Diyos, sumunod sa Kanya, ang sabi doon, itatanghal ko kayo sa ibang lahi.
Mm.
Para ang sinasabi ng Panginoon, mahal tayo ng Panginoon, mahal kayo ng Panginoon. Ang kailangan lang natin, ma-increase lang yung value natin, yung Diyos bahala na siyang magtaas sa atin. At nakita ko yon sa kwento ng mga Koreano, tinutulungan sila ng tinutulungan sila ng Pilipino noon, pero dahil sa paniniwala nila sa Diyos, itinaas ang South Korea, tumutulong na sila ngayon sa sa Pilipin, sa Pilipinas, bumaliktad. Um, ang tawag ko po dito ay may possibility.
Mm.
If we trust God, magkakaroon ng reversal, reversal of status, parang ganun po.
Yes. Nothing is impossible.
Amen.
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 So, Elmer, I'm sure meron pa rin mga naniniwala sa mga anito sa inyong kapwa katutubo. So, an anong, anong ginagawa mo? How do you face those individuals? Paano, paano ka nagre-reach out sa kanila?
Uh, siguro dahil doon sa pagtuturo din natin sa mga uh, pastor na naging under po sa atin, mayroong instances po noon Na nagkaroon ng tribal conflict, tatlo ang namatay. Mm. So na-divide yung community na yon at yung forty-seven families ay na-resettle po sa isang lugar. Uh, pero tinamaan uli sila ng bagyo, nilikas doon sa isang church namin, uh, bina-Bible study, tinutulungan ng pastor namin dahil ako po yung supervisor noon ng mga pastor. Sabi sa akin nung inaanak ko, i-resettle natin ito, Ninong, yung mga kapwa Aeta. Eh, parang hindi natin ata problema yon. Sabi ko, problema yon ng gobyerno. Pero napakabait pa rin ng Panginoon. Nagpadala siya ng isang sponsor, yung si Pastor Park. Bumili kami ng isang lupa, niresettle namin sila sa Sitio Bethel. At doon sa Bethel, dito na po pumasok yun yung merong isang pamilya na nagpa-practice pa rin ng anito. Mm. Hindi na po ako nagsalita. Sabi ng pastor namin, nasaan ang anito nung nagkakapatayan? Nasaan ang anito nung binabaril tayo, nahuhulog tayo sa, sa bangin, nung hinahabol tayo ng ibang pamilya na gusto tayong patayin?
Bangin.
Nasaan ang anito noong wala tayong makain? Nasaan ang anito nung walang nagresettle sa atin? Pero dahil may Panginoong Diyos, Panginoong Jesus, may mga ginamit siya para ma-resettle tayo ngayon dito sa Sitio Bethel.
Yes.
Grabe, no? How powerful is that testimony?
Ano, ano ang panalangin o pangarap ninyo para sa kapwa ninyong Aeta ngayon?
Yung ano po, ang panalangin po namin ay uh, makapagtapos, maging Kristiyanong totoo, para wala na kaming makitang mga kapwa katutubo na namamalimos, kundi mga leader ng community at iglesia.
Praise the Lord.
What a vision.
Yes, beautiful vision.
Maraming
Maraming maraming salamat, uh, Pastor Elmer and Pastora Josephine, for sharing your time, your story with us, with uh, our viewers. In this life, there will be struggles and temptations that we need to fight against. Ephesians chapter six, verse twelve tells us how our world is a battlefield between good and evil. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
And the Bible also talks about God's sovereignty over all this. Sabi sa John sixteen thirty-three, meron tayong tagumpay dahil nagtagumpay na si Jesus noon pa man. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan.
And so trust, believe, and live your life according to Jesus, for He is faithful to guide you through life's battles.
Be part of sharing the victory of living in Jesus and witness more transformed lives on the seven hundred Club Asia. Partner with C B N Asia in producing this show. Simply scan the GCash Q R code on the screen or go to C B N asia dot com slash give to send your donation today.
Hanggang sa susunod, manatili sa pag-asa at liwanag ni Kristo. God bless you.